Okay, ayun na, uh, isang magandang araw sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, most especially dun sa mga baguhan uh, na nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting D I Y when it comes to ebike, motorcycle, appliances, and then meron tayong konting electronics dyan mga ka-D I Y. Okay, uh, meron tayong i-share sa inyo, isang mabilisan lang to mga ka-D I Y, and then uh, may nagpatulong kasi sa atin yung isa natin tropa, no. Ayun, uh, meron kasi dito mga ka-D I Y, etong uh, G B two na kulay itim. At uh, sira kasi yung kanyang panel board. So bumili siya ng bagong panel board. Ito yung kanyang nabili. Yan. Uh, ito ngayon ang naging problema dito mga ka-D I Y. Ito naman ay uh, plug and play lang. Isasaksak mo lang siya. At uh, yan nga, ito nga yung kanyang uh, bagong panel board, no. Ito kasi yung kanyang itsura. Yan. So meron naman siya socket dito. Almost plug and play lang naman to mga ka-D I Y. So isasaksak lang natin dito sa unit. Yan. Saksak. At yan, naisaksak na natin mga ka-D I Y. Uh, silipin natin dito, ipa-power on natin. Power on. Yun. At ayan, kung mapapansin natin dito sa panel board, okay naman siya, no? So, umaandar naman siya mga ka-D I Y. Pero kasi ang gusto kasi ng may-ari, eh, ito kasi yung napansin niya, no? So, magto-throttle ako dito, throttle. Maandar naman. Yan. Ang problem lang dito, ang uh, inaano ng may-ari, hindi umaandar yung kanyang odometer. Ayan, baka sakali kasi na mangyari to sa inyo mga ka-D I Y, at least madali nating uh, ma-resolve yung uh, pinaka-problema. At uh, kapag ka tinothrottle ko siya mga ka-D I Y, ayan, eh ang mapapansin natin dito, may lumalabas sa gilid. Ayan o, oh, lumalabas yung kanyang indicator ng lights. At ayan, ulitin natin mga ka-D I Y, ayan, lights yung lumalabas sa kanya sa halip na gumagana yung kanyang speed o yung kanyang indicator. Ngayon, ano ba yung mabilis na solusyon dyan mga ka-D I Y? Dito sa likod, patayin muna natin. Yan, dito, ang gagawin lang natin dito, isang mabilis lang to mga ka-D I Y, kakalasin ko lang. Okay, ang gagawin lang natin dito mga ka-D I Y, kung napapansin natin dito, ay uh, anim yan, anim. Ang gagawin lang natin, etong green at saka etong blue ay pagpapalitin natin. So, gano'n lang yung gagawin natin, no? So, gagawin ko na ng isang mabilis mga ka-D I Y kasi uh, isang kamay lang yung hawak ko, wala akong hawak na stand kasi. So, yung green at saka yung blue, pagpapalitin lang natin yan.
At yan mga ka-D I Y, napagpalit na nga natin yung blue at saka green ng pwesto. At ayan, ipa-plug na natin. Tingnan natin kung magkakaroon na siya ng, uh, speed indicator. Okay, plug in. Uh, power on na natin. Power on. Power on. Ayan mga ka-D I Y. And then try na natin mag-throttle. Throttle. Ayun! Ayan o. Oh. At yan mga ka-D I Y, nagkaroon na siya ng tinatawag nating, uh, speedometer o yung kanyang pinaka-odometer, eh gumagana na. Okay? So ang nangyayari kasi kanina, magkabaliktad. Ang nangyayari, eh lumalabas yung indicator lang ng lights dito kasi magkabaliktad nga sila. So ayun, kung sakali man na mangyari sa inyo yung ganong klaseng senaryo kapag ka nakabili kayo ng bagong indicator, eh baka yun lang yung problema. At uh, ayan, ulitin natin. At ayun, isang mabilis lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Hanggang sa muli.